Kakagulo na sila. Hello mga kawakawaka and welcome to my vlog. So today is another Africa Kawanggawa episode na naman. So this one, this is acknowledgement to our sponsor for today, si Ate Ash and Ate L. So magluto tayo ng spaghetti for today with a lot of cheese and with a lot of seasonings and a lot of everything. <laughs> So cook with me, please. I'm not a pro chef, but I know I'm a super level chef. Okay, so kung magko-comment man kayo guys, siguraduhin nyo na mas masarap ang spaghetti nyo sa spaghetti ko. Kasi ang spaghetti ko, it has a lot of lipoprotein and ginkgo biloba. Let's cook. Oil, dagdag cholesterol. Onion, pampalinaw ng future. Bell pepper, papadagdag appeal. Next, beef, grounded beef, grinded beef, whatsoever. So guys, marami yung binili nating sahog kasi nga hindi natin alam kung ilan ang kakain mamaya. And take note guys, meron pa tayong gift na ibibigay sa kanila bukod sa pagkain spaghetti. Pampa-active sa pagiging marites. Ayan na siya guys, nagmamantika na siya. Ihalo na natin ang napakadaming hotdog. Ito pa, isang pinggan pa. Wow, dapat pala frinay ko to sa ibang lutuan. Oh my God. Oh my God guys, halos 3/4 yata ng lutuan sahog. Lilipat ko yung iba doon. Next, Sprite. Ito yung magpapasweet sa ating spaghetti. So guys, naamoy nyo na bang spaghetti ko? Grabe yung pawis ko no, dito sa ilong. Kasi nga, kanina pa ako nagtatrabaho guys. Grabe. Palike naman to guys kung support kayo sa ano ko. Kasipagan ko. Cherries! Yung pagluluto pala ng spaghetti guys, kanya-kanyang diskarte naman yan. Yung iba may gumagamit ng cream, yung iba may gumagamit naman ng evaporated milk, ganon. Pero sa akin, since this one is traditional spaghetti, ginagamit ko lang yung Sprite kasi instead na sugar or vanilla, Sprite na lang. Lalapot to guys at sasarap siya. I-try nyo. Wag kayo gagamit ng tubig or something. Use Sprite. Guys, habang kumukulo na, ihalo na natin yung tomato paste. Parang tsaka naman na tomato paste na lang itim.
Ayan. Kahit tatlong kutsara lang. Para medyo maasim-asim siya. Guys, pula na siya. Ay, ala, ihalo ng ketchup, my God. Nahalo yung ulo niya. Tanggalin ko. Ketchup, guys. Kunin lahat. Hinaluan ko ng tubig. Ketchup. Guys, okay na yung consistency niya. Palaputin lang natin siya ng konti pa. Lasa niya, hindi ko ginawang manamis-namis. Ginawan ko siya ng konting alat. Tapos yung ibang sahog doon, hinalo ko na dito. Tama lang. Guys, dagdag sarap. Pepper. Meron din pala tayong cheese, guys. Itatoppings natin mamaya pagbibigay na natin. Ito na ang ating ulalalalalalalang spaghetti by Marvin. Wow. Diba? So, nag-aantay na yata yung mga bata. Guys, mamimigay na kami ng mga pinggan. Okay. Apre. Apre.
Boy, ngeen def soo dem sarang xaaral.
Oh, you give there.
Boy, ku dem sarang bu ko jox. Boy, jox ma jox boy.
Oh, security. Kakagulo na sila.
Boy.
Ah.
Waa joxal ñu am.
Yeah.
Da ngay def naa ko dégg.
Ay, oh, ano?
Boy.
Oh, you give them.
Dafa nang dinaa la.
Osman. Apre? Yeah ba? Okay. Ang sarap ng spaghetti, guys. Oh, ang dami. May cheese.
Messi
Okay, do line or trua line. Trua line, we.
Boy, ngeen def seen ran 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 ran.
Magpakain na tayo.
Deux, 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 deux. Merci.
Oh, sauce.
Duma la wax déedéet.
Sauce, Osman.
Nee na nga soos. Nee na ko si nee na nga soos. Loolu de wax na ko si olof. Soos.
Umpo-umpo lang, ha.
Ma ne ko si wax na ko si olof.
Ah, no, you add ano?
Dañ koy téye wala?
Cheese.
Waaw, cheese. Ousmane sa loxo yi sell.
Fromage.
Non, booy wutal kudd moo gën a civilisé wala xaaral.
Cheese forom.
Am bi am bi am bi. Jox ko caa.
Non, bii du ko mën a, il faut nga dox jox kudd yi moo
Am jox ko am.
Osman.
Bu def leen ndànk rek ñëppay am. Boy, kuddee bi am.
not
Ane man la pare nga dem dégg nga.
Ah, atang mo nami, ha. Atang.
Waaw, moo
No,
Boo toog leen lekk. Ousmane.
Atang.
Mon ami, atang. C'est beaucoup.
Atang mami, atang. Juga bol ma.
C'est bon.
Oh, les enfants, les grands.
Ay, naghuhugas sila, oh. Ang dami nilang hinugasan. Binalik nila yung ano, pinggan.
Mervi. Mervi.
Ayan guys, tapos na kami nagpakain. Grabe, nakakapagod pero worth it naman.
Yes.
So, yan, naghuhugas sila yung mga kababayan natin.
Yes. Baka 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 ah.
Para may gamitin kami ulit sa next Sunday. Ayan. Ibuku. Bye-bye. Vote for me for president. Bye-bye. Bye-bye. Dumaj, okay? Fried chicken. Dumaj fried chicken. Fried chicken. Fried chicken Dumaj. Dumaj fried chicken.